Guys, magpapakita tayo ng challenge. Magpapakita tayo ng book challenge. Mga gamit sa school. Let's go! And, ang una natin is ito. Ay, bag muna. Itong bag ko. Mabigat siya, guys. Unahin muna yung ito. Yan. Ito. Yan ang laman. Baon na saka water. Unan. Ito na, nasa plastic na, guys. Kayo ba, guys? Ay, so, may mga gamit na ba kayo? Meron na, siyempre. At next natin ay, ano, ito, guys. At bubuksan natin kung ano laman. Ito ang mga gamit ko. Tingnan nyo, guys. Ayan yung mga gamit ko. Ang dami, gagi. Para siyang, ano, parang blue, ay blue. Black ball pen, red ball pen, tsaka dalawang blue ball pen, tsaka lapis and pantas, ay pambura. Yan, and, ay, meron pa pala sa ilalim, guys. Wait lang. Meron pa pala sa ilalim, guys. Lang ha. Color ang laman nito. Yan, color. Yan. Lalagay ko na dito. Okay, guys. Yan, okay na siya, guys. Okay, may lamok dito, guys. And, yan, tapos na yan. Next natin ay ruler. Yan. Bago to, guys. Yan. Ito gagamitin. Yan. Okay. Next is book. Guys, hulaan nyo kung magkano to, kung ilan ang books ko. Mga 10 or mga 20 dyan. Yan. At igagamit ko sa inyo to. Okay. Ay, ay, okay. Ito na, guys. Ay, nalaglag yung mga ano. Ay. Iba na yung ano namin, guys. May English na red. Pakita ko sa inyo yan. English, red. Mapeg, tinagdalawa lang yan, guys, ha. Kasi ganun talaga sa amin, guys. Sir. Diba, guys, comment kayo sa comment section kung anong grades na kayo, guys. Yan. Kung anong grades na kayo. Pilipino. Diba, guys, ang Pilipino, yellow. Yan. Yan, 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 yan. Ayan. And science. Diba ang science, guys, is orange? Oh! Yun. Wait lang, guys.
Ito guys. Ito na ang binigay natin sa ito. Ito. Science, di ba? Science naging ano, naging orange, di ba? Ito, math. Pag, di ba yung math naging green? Pakita ko sa inyo ang math. Ito na guys.
Ano, nag-ano ka na ng hanger dyan, Chrislyn?
Purple. Ay, blue. Naging pink. Tapos, eto na yung math. Taran! Is naging pink. Ay, ano, brown. Naging brown na siya, guys. Ay, purple pala, purple. Purple to kasi. Yan, purple. Yan. And tong MAPEH, di ba ang MAPEH naging green? Red. Oh, naging pink na siya. Di ba? Ang galing, no? Ang DMRC, di ba ang DMRC ay orange, ay brown. Naging white na siya. Di ba? Comment kayo sa comment section kung saan kayo nag-aaral. And comment nyo din kung anong grade na kayo. At ito naman, ang block. Block. Ito ang gagawin. Pag may assignment kami guys, ito ang gagawin namin. Dito namin nilalagay yung mga assignments. Yan. At walang laman dito guys. Yan. Walang laman. Doon guys, ito na yun. Yung ano, dalawa. Ano? Basta. Yan. And ito naman ng MAPEH. Basta pinagkano lang ng MAPEH tsaka EPP. Ito ang healthy. Healthy. Yan, di ba pag grade 3, pag grade 4, di ba wala na mga ano, ganito? Healthy, wala, di ba? Di ba yung MAPEH, eh, EP, di ba wala pa yun? Nadamit lang natin yun. At ito ang, yan, ito na pinakita ko sa inyo. Madami ito guys ah. And dyan, tapos itong book. And ito ang hinahanda na natin. May libreng, ay, may libreng, ito isa. Yan. Guys. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Yung libreng papel. Guys, di ba ang ano, yung, ito na kasi yung books ng mga papel natin pag grade 5. Ito na yung book namin. At, Nagano na guys. Maganda na. Pang grade 5 na to guys. Yan. Diba? Ganda no? Ganda. Malapit pa. O, diba? Ang ganda na oh. Hindi na yung parang pag grade 4. Ganito din siya guys. Pero maliit. No. Mahirap na yung mga ano. Okay? Tapos na. And next ay books. Mga books natin. Ito. Mas masyadong mabigat to guys. Kasi ito. Yan. At yan, ang bigat nito. Ito na science. Science. Wala siyang pangalan guys. Science. Science. Science! Next one. Ano, kaalaman at, ay, kaalaman at kasanayan tungkol sa kaunlaran. Ito. Kaso guys, sorry may pangalan. Ang name niya is Hortel Jaden Z Mr. Z. And ano, B. Demontiari. Ito, S. Eremias B. Pariente. Yun. Ito ang nakasulat guys. And, Araling Panlipunan. Una na yan ah. Palipunan. Last one. Last one na to guys. And next, may pangalan din siya. Ayan. Guys, may pangalan din siya. Ano din na to? Joy Angeline R. Gambasin. Ito guys, grade 5 na to. Grade 5. Ang grade 5. And ito na yung iniintay nyo guys. Ayan. Diba? Bagong-bago. Oh. Wala pa yung pangalan. Diba? Bibigay na tayo sa amin guys. Yan. At ito. Ang math ay isa ng mga number. English to guys ha. English. English tong isa. English yan. And baka sabihin nyo, mga ABCD yan. Guys, ganyan talaga yan. Yan. Diba? Tapos yan, tapos na. Ayun lang ang aking pinakita. Guys, mag-comment naman kayo kung anong grade na kayo. And bag. Ayan na. May pamparang ng letra. May eraser.
Dito eh. Ito. Yan. Blue siya. Blue. Blue, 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 blue. Yan. Okay. Ayan, bag na. Ang nakahuli. Yan. Kay Mayor ko guys, ah. Yan. Ayan lang ang pinakita ko sa inyo, guys. Sana nga part 2 is part 2. Kasi may pasok na kami. Guys, wala. Guys, mag-comment na din kayo kung kailan ang pasukan nyo. And mag-comment naman kayo. Comment din kayo kung saan kayo nag-aaral. And kung grade naman kayo. At ayusin ko na yung gamit. Yan. Ayan. Guys, hulaan nyo kung saan ito mga gamit. Guys, ano, mag-comment kayo kung nag-ayos ba kayo ng gamit nyo pag pasukan na. Siyempre, ano, kailangan natin yan. Mag-ayos ng gamit. No. Ito, lagay na natin dito. Ayan, done na. Done na, guys. Ito. Gamit ko. Ayan, ayos na yung mga gamit ko. Ayan. And, isasarado. Ay, ay, ay. Ayun, oh. Tulor, Pearson, Valenzuela City. Yes. Siyempre, sa Valenzuela tayo, ah. Ayan, isasarado ko na. Magpakita na challenge. At, ano, yung ano. Basta. Yeah. Lang isa. Wait lang, ah. Yan. Yan. Okay. And yan. Tapos, and thank you sa nanonood. And thank you sa nanonood, guys. And mag-comment and mag-subscribe and mag-like and basta. Ako naman si Chrislyn San Miguel. Ito lang ang tatapos sa aming video. Bye-bye.